Guys, nandito na ako sa Nikko. <laughs> Hello guys, nandito na ako sa Nikko. Nikko.
Nakababa na ako ng Nikko Station, kaya ngayon maghahanap ako ngayon ng bus papunta dun sa Akechidaira Ropeway na gusto kong puntahan today. At yun nga, nakasakay na ako ng bus. Alam nyo ba, nagtanong-tanong pa ako dyan sa may traffic enforcer. Basta yun, nagbabantay doon. So yun nga, naalaman ko kung saan ako sasakay. And then, after natin bumiyahe-biyahe na ganyan, nakakita ako ng Shinkyo Bridge. Ito yung isang tourist spot sa Nikko. Habang nasa biyahe ako, ipapakita ko sa inyo yung view ng Shinkyo Bridge. Dati, nakapunta na din ako dyan at ilang beses ko na rin siya nadaanan by lakad-lakad, ganun. So ngayon, dahil nakasakay ako ng bus, malayo kasi ang pupuntahan natin. Kaya hanggang viewing lang tayo, guys. Ngayon, ipapakita ko na lang yung mga views along the way hanggang papunta na tayo dun sa ating main destination. So, yun lang, guys. And keep watching. And then, mga bandang mamaya, hindi na ako magvo-voice over dahil gusto ko natural na lang ang voice ang maririnig nyo, guys. Ito na yung daan na pa-zigzag na medyo makipot siya. Compare siya sa Baguio na pag magzigzag is mal- mahaba bago zigzag, ganun. Ay, hindi ko ma-explain. Basta yon. Habang nagta-travel akong ganyan, paakyat siya. Habang paakyat, makikita mo yung mga puno sa baba. Kasi parang kang papuntang itaas. Ganun. Kasi makikita mo yung sa ibaba. Ang gulo ng kwento ko, no? Basta yun na yun, guys. Maya-maya, makikita niyo yung place na gusto ko talagang puntahan.
Dito na ako. So, pupunta tayo dun sa may bridge doon. Hello guys! <laughs> Nandito na ako. Pero, bahala na. Punta tayo dun sa kabila.
Nakarating na tayo sa Akechidaira Ropeway. At ito yung view niya, guys. Oh, ang ganda, no? Lalo na yung bundok.
Wala na yata. Wala na yata guys. Gusto ko sumakay doon.
Hindi na ako nakasakay dahil close na sila. And then, parang pinapatapos na lang yung mga taong nakapila pa dyan. Yun lang. So sad.
Hindi na ako nakaabot. Today is over, ibig sabihin. Last na. Sayang. So, dito na lang tayo sa ropeway. Ay, ang ganda. Basta doon na yun. Hello guys. Dito ako sa Akechidaira Ropeway.
Maganda yun dun sa taas. Yun guys, oh. Kita nyo. Yun. Yun. <laughs> Kita nyo yun? Yun, oh. Yan. Bababa na siya dyan. Cute. Guys. Bababa siya dyan. Yan. Kita nyo? <laughs> Dami pang tao. Ayan guys. Kita nyo? Yan. Bababa na siya doon. Gusto ko sumakay kaso kaso wala nang oras. Uwi na tayo dahil hindi ako nakasakay na sa roof deck. Yun oh. <laughs> Tapos yung roof deck, aakyat siya doon sa taas. There. Tayo doon. <laughs> Next time na lang guys. So yan yung magandang view from Nikko. Nikko. Guys, meron tayo. <laughs> Pasok tayo dito. Hindi ko alam na pupunta ko. Wala na sila. Guys, naglalakad ako dito sa may kuweba. Ayan o. Hello. Bigla ako natakot. Kasi ako lang mag-isa dito. Charot. Guys, nakikita ko na exit. Ayan na siya. Guys, ako lang mag-isa. Ang saya. <laughs> Pagabi na. Kaya maghanap tayo ng ano. five P M na. So, paggabi na siya dito. Pa-winter na. So, dito sa left side is Lake Chuzenji. Yung isa kabila sa Natural Science Museum. So, doon lang tayo sa lake. Ay! Ito yung ang ganda guys. Ganda siya. Guys, ayan na. City na tayo. Ayan yung lake. <laughs> Tatawid muna tayo dito guys. Ayan siya. Cute. Ang cute. Hindi ka magmuni-muni dito guys. Ito na siya guys. Nakarating na ako guys. Ang cute. Andun yung mga boating area. Susunod, maaga ako pupunta. Tapos ayun yung sunset.
Last bus stop na to. Nagmadali talagang kumain.
Ah, lamig! Guys, nandito na tayo sa Nikko. Nikko Station. Nikko Station, guys. So, pasok na tayo dito. <laughs> Sana meron pa. Meron pa next. Ah, Nikko World Heritage Site. Ah. Map. Alam niyo ba guys, ito, napuntahan ko na siya. Puntahan ko na to. Ito sana yung... Ito yung pinuntahan ko kanina. Kasi hindi ako nakasakay. Tapos ito, si Lake Chuzenji. Kaso hindi ako naka-picture ng malingon. Next time na lang iba.
Buti na lang may dalawa pang trip papuntang Utsunomiya Station kung saan ako uwi. So yun lang. Thank you for watching. Matane!